Okay mga kaibigan, magandang araw ulit sa lahat ng mga followers natin, subscribers dito sa ating maliit na YouTube channel. Ayan, ako pa rin po si Benny Andaya. Ayan, ang pag-uusapan natin today ay tungkol sa pagbisita ni uh, Miss AiAi delas Alas sa live mismo ng ating kaibigan si uh, Angelica Yulo nung nakaraang araw. So, syempre, I'm sure kayo din nakapanood na. Napanood nyo na ang live niya. Nandun si Miss AiAi. Ayan. Uh, wala tayo doon kasi may mga uh, prior appoint, uh, mga appointments din ako na pinuntahan that, that day. So, pero uh, from time to time na check ko at um, nalalaman ko yung mga kaganapan sa kanyang live nga. So, at least, di ba, uh, maraming uh, sumaya dahil ang uh, tanging ina nating lahat na si Miss AiAi delas Alas ay uh, dumalaw at nagpakita ng suporta talaga, one hundred percent na support kay Miss Angelica. So, uh, syempre happy tayong lahat dyan dahil <clears throat> may isang uh, AiAi delas Alas na uh, very supportive kay uh, Miss Angge at uh, yung mga team nanay sigurado nagpapalakpakan na naman ngayon. So, for sure yung mga team nanay. Pero yung hindi maka-team nanay at uh, galit sa kanilang ina eh, galit na galit na naman siya sa mga nakitang eksena na masaya si uh, Missus Yulo. Pero uh, come to think of it, di ba, ang isang Miss AiAi delas Alas ay mag-reach out kay uh, Angelica para lang uh, ipakita yung support talaga niya, ipakita yung uh, one hundred percent support niya kay uh, uh, Angge. <clears throat> And natutuwa tayo dyan dahil may isang tunay na ina at uh, di ba si uh, Miss AiAi ay nakilala sa kanyang mga pelikulang Ang Tanging Ina Nyo, Ang Tanging Ina, mga mga ganong ano, ganong pelikula. So baga talagang team nanay talaga, one hundred percent team nanay siya talaga. So nakita nyo na tumutulong si Miss AiAi sa pag-live uh, selling ni uh, Miss Angge. So natutuwa, nagtatawanan sila, naghahalakakan. Uh, nakakatuwa uh, panoorin, nakakatuwang uh, pa, uh, pagmasdan sila habang nagla-live kasi marami ang natutuwa. Pero alam nyo ba, uh, parang wala akong nakita mga bashers na pumasok dun sa live. Kasi uh, dati pag nagla-live si Angge, ando dun ako, ako ang taga-bar, ako ang taga-harang ng mga nag, mga ano, mga bashers niya. Talagang may pumupunta talaga doon. Ah, ah nako, natatakot na sila pumunta kasi uh, yung ibang mga uh, mga supporters ni Angge, binabas din sila, <laughs> di ba? Yung basher, binabas din sila doon mismo sa live. So, oh, natatakot sila na sila mismo ay mabash din. So, di ba?
Pinapatigil namin ni John, di ba? Ni John yung isa pang uh, uh, friend namin. Kasi <clears throat> andun kami naka-support din kay uh, Angge sa live niya nung mga unang live niya. At natuwa ako dahil uh, nakita ko yung live ni Miss Angge. Talagang, uh, oo, masaya na masaya, masayang masaya na si Angge ngayon. Nakita mo talaga pag tumawa talaga siya. Walang itinitira ang, walang ibang uh, makakagaya, makakagaya nun. Talagang yung tawa din ni Miss Ai Ai talagang panalo din, di ba? So, ang nakakatuwa doon, si Miss Ai Ai, after the live, eh, chika-chika sila syempre, chika-chika sila. And um, uh, sabi nga ni Miss Ai Ai, eh, one hundred percent ang support niya. At hindi lang dun sa pagla-live selling siya tumulong talaga. Oo, may isa pang, may isa pang nakakatuwa kay Miss Ai Ai, talagang hindi siya umuwi na hindi siya nagbigay, nag-abot ng konting tulong at uh, 'di ba, kahit papaano kasi ramdam na ramdam ni Miss Ai Ai yung pinagdadaanan ni uh, Miss Angge. So nag-abot siya ng konting, uh, wag na natin sabihin malaki, pero tama lang, 'di ba? Sa um, kasi ang ang plano na namin ni ang plano ni Ai Ai noon is uh, pakyawin, <laughs> pakyawin ang kanyang uh, paninda. Ah, wala na siyang ginawa kundi hindi na pakyawin kundi siguro mag, nag-abot na lang ng tulong at uh, tinulungan si Miss Angge na mas makarami pang mabenta. So mas maganda yon, di ba? Kung nagbigay man o whatever, maganda yon kasi hindi, at saka ang gusto ni Ai Ai talaga pag nagbibigay, ayaw niya nang pinapublish. Mm. Ganun yan eh. Baka mamaya pa pagalitan ako dito ni Miss Angge, di ba? Na uh, binuking-buking ko si Ai Ai na, na di ba? Kasi marami yan si Ai Ai na tinulungan talaga na uh, mga tao na never talaga niya ipinablish. Talagang hindi niya, di ba si Jiro Manio noon? Di ba naging controversial si Jiro Manio? Pero alam niyo ba, uh, kahit uh, hanggang ngayon, si Jiro Manio ay um, patuloy pa rin nagpapasalamat kay Miss Ai Ai delas Alas dahil pinarehab ito uh, ni Ai Ai, that was uh, five years ago. And uh, nakakatuwa dahil itong si Ai Ai eh, uh, very supportive sa mga ganitong mga pagkakataon, lalo na sa may mga taong nangangailangan talaga ng tulong niya. Pero uh, nabulgar lang ito nung uh, ito ngang si Jiro ay tumakas dun sa rehabilitation na pinagdalhan ni Miss Ai Ai, at uh, nagulat si Miss Ai Ai dahil ang akala niya okay na si Jiro, ang akala niya ay uh, uh, nagpapagaling na, nagpapa, nagpaparehab doon. At um, ang ending pala, eh, tumakas. Eh, di ba? Eh, syempre si Miss Ai Ai ang nagbigay ng, ng kanyang uh, damit doon, ng kanyang pagkain, ng, yung bayad sa rehabilitation. Mahal ang bayad sa pagpaparehab. Kung hindi ako nagkakamali, minimum one hundred thousand, maximum three hundred thousand. Diba? O, yung minimum lang yung one hundred thousand, pero private yung pinagdalhan sa kanya. So, for sure, mga three hundred yun. So, hiwali-wala yung kay Miss Ai Ai pag ganyan, tumutulong siya sa mga taong nangangailangan talaga. And uh, until now, yung si uh, Jiro Manio ay tinatanaw pa rin niya kay Miss Ai Ai ang utang na loob na ito, na talaga naman na hanggang ngayon kahit nga, sabi niya, kahit may pamilya na daw siya ngayon, eh, uh, tinatanaw pa rin niya na utang na loob kay Miss Ai Ai. Of course, dapat naman talaga tanawin ang utang na loob, yung utang na loob. Kasi ang utang na loob, walang kabayaran yan. O pagtanaw lang ng utang na loob, that's enough. Uh, ito nga, sabi ko nga kay, natutuwa ako nung makita ko si Miss Ai Ai, ka-jamming ni uh, Angge sa kanyang live selling. And nakakatuwa dahil oo, game na game si Miss Ai Ai. Oo, di ba? So, uh, nakakatuwa kasi malaking tulong na yun. Malaking tulong na yun sa um, pagla-live selling ni Miss Angge na marami ang uh, bumili. And isa pa, maganda yun kasi isang bagay na pagpapakita mo ng suporta sa isang taong lugmok na lugmok na, tapos iniaangat mo pa kasi maganda. At alam mo yan si Ai Ai, maraming tinulungan mga kaparian yan dyan sa may Malabon, may pinagawang uh, simbahan yan. So, ganun siya ka, kabongga tumulong, pero never niyang pinapublish, diba? Kaya nakakatuwa. Sabi ko alam, nung time na yun na alam kong si Miss Ai Ai ay gustong-gustong maka uh, jamming sa live selling ni Angge. So, natutuwa ako dahil alam kong may ibibigay na tulong o kung anumang uh, uh, magandang bagay kay uh, Angge na maidudulot para mapa, ma, ma-uplift yung, para ma, ano siya, matulungan kung paano niya malampasan ang mga trahedya. Not trahedya, ano, pagsubok lang, not trahedya. Pagsubok sa kanyang buhay. So, hindi na natin uh, isa-isahin pa kung ano yung mga naitulong ni uh, Miss Ai Ai sa mga taong natulungan niya kasi si Ai Ai ayaw niyang pinapublish niya yung mga natulungan niya. So, nakakatuwa kasi yung pinagshootingan nga noon ng pelikulang ano, um, uh, isang pelikula sa three one six, yung pinagshootingan na yon parang uh, uh, Home for the Aged, uh, hindi alam ni Ai Ai na siya pala nagpagawa nung ano na yon, ng uh, home care na yon. So, uh, nagulat na lang siya nung in-approach siya, nung nag-shooting sila ni Direk, Direk, Direk Louie, na uh, nalaman niya, uh, in-approach siya ng head nung, uh, ng uh, uh, home care diyan sa may Montalban na isa pala siya sa mga major major na nagpa nagpagawa nung nung uh, home care na yon para sa mga matatanda. Nagulat na lang daw si Ai Ai na, ah talaga ako ang ano, ganun, ganun ka ganun ka bongga si Ai Ai kapag tumulong. So alam ko naman na kung maging magkaibigan sila ni Angge, mas maganda kasi alam ko may, ma, marami ang mag, ma, magagawa niya, maraming maidudulot niyang maganda kay Angge, lalo pa ngayon na may pinagdadaanan siya. At uh, yun naman ang talagang maganda sa kanya kasi si Ai Ai sigurado ituturo siya sa magandang uh, daan at i-advise siya kasi relihiyosa din yan, di ba? So, mas maganda yung ganung bagay na nagkakasundo sila, nagkakasundo sila sa isang bagay na alam natin na ikakaganda din ng bawat isa. So, yun lang ang aking uh, uh, vlog today at natutuwa ako dahil uh, nakita ko, nag-bonding sila, nagsama sila sa isang live selling. Nakakatuwa, nakaka-proud, nakaka um, mas, ma, ma, nakaka uh, di ko ma-explain, di ba? So, yung tuwa na yon na para alam ko na magiging uh, pundasyon din para muling bumangon si Angge. So, laban, laban lang uh, uh, Angelica Yulo at alam kong kayang-kaya mo yan, di ba? With the help of your friends, with the help of your family, and uh, of course, andito lang kami to guide you, to assist you. Kung may uh, kailangan ka, one call away lang. So, if you need something or kung ano man, andito lang kami and uh, willing kaming uh, um, makinig sa mga sasabihin mo o kung ano pa man. Basta laban-laban, ha? Laban-laban, wag bawi-bawi. Go, go, go lang. Bye-bye! Thank you so much sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Mag-subscribe na po kayo at uh, para updated kayo sa lahat ng mga kaganapan dito sa aking channel. Thank you so much!